Ah, magandang umaga po. Ah, po pala ay nagpapaanak ng baboy. Nandito po tayo sa balat ng baboy. Pahinga muna po sa bukid muna ako ngayon at gana nanganganak po ang baboy. Kaya pakikita ko po sa inyo yung aking nanganganak na baboy. Kaya hindi po makakasaka. Maya maya po pagkatapos. Eh, may palabas na po akong dalawa. Ang laki din anak. Buti nga po pala maaga. Hindi ako napupuyat, napuyat. Nag-labor mo siya pamaga na. Ayan po dalawa. Malaki. Ayan po yung inahin. Hindi pa ho naman po. Dalawa. Meron ng dalawa. Puhunan. Labas. Ayan po. Napagamitin. Ayun. Hindi ko ma ay aking akat muna po. Hahawakan ko kasi yung anak. Ayun. O, ayan. Lalaki. Tapos na po ang anak po ng ating aking baboy. Alas dos. Ayan po. <laughs> Pito. Ayan na, pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito hong biik. Ayan. Kahit naman kaunti, uh, malalakas po naman at mga buhay. Yan po ang mahalaga dyan. Yan. Yan po na may katamtaman lang naman sa pagpapalaki. At sigurado po namang mga healthy yan, malalaki. Medyo hirap yung ating inahin. Maya maya po patuturukan. Yan po ang ibibigay ko sa inyo ngayon. Dahil hindi po tayo makapag-vlog ngayon sa bukid. At dahil nagpapaanak po tayo ng baboy. Hindi man ho maiiwan at baka naman maipit. Pipito na nga ho, maipit pa. Anak po. Malaking bagay para sa amin po ang isang biik. Kaya magandang hapon. Salamat po sa makakapanood at makakakita nito at madadaanan. Salamat po.